Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Nandito naman po inyong kapatid si Mr. Jovenal Narcisse. Alam nyo, kanina nasa labas ako ng bahay at nandun ako sa isang mall at meron akong binili doon na kinakailangan ko. At nakatanggap ako ng text message galing sa AFP Pension and Gratuity Management. Ito yung nagmamanage ng aking pension. Dahil malapit na yung aking birthday next month, May, dapat kinakailangan mag-update ako ng aking sarili para malaman nila kung buhay pa ako o hindi. So, ginagawa ito ang updating. Yung mga iba ginagawang tumatawag, pwede ka mag-text sa cellphone number na binigay ng AFP GMC. At ito ay tatawagan ka nila through FaceTime, through Viber, kasi Viber number yung Viber pala. Viber, through Viber. Kasi yon ang sistema na ngayon. Instead na magpapadala ka ng picture mo na hawak-hawak mo ang bagong newspaper, eh mas madali na ngayon. Tumawag ka lang sa Viber number nila. Maraming number, I think lima yata yung number doon. Basta tatawag kayo ng during office hours from 8 o'clock to 5 o'clock. Ito ay magandang advice sa aking mga kasamang retirado sa AFP at saka I think AFP lang kasi may separate naman na pension and gratuity management ng mga pulis. So ito yung galing sa AFP at magpapadala lang ako ng text message sa kanila o tatawag lang ako sa kanila and then sila na ang tatawag sa akin at i-click-click ko lang yung video at pwede na kami mag-usap. At habang nag-uusap kami, sila naman ay nandun sila sa computer monitor nila, ifo-photograph nila kaagad ang aking itsura sa video call at doon na, tapos na in a matter of counting seconds lang. Actually, yung tawag ko hindi pa umabot ng 30 seconds at sabi sa akin ng kapitan, nakausap ko, baka major na yun eh. Hindi ko lang alam yung kung ano ang branch of service. Sabi niya, "Sir, ang next update will be end of November of 2024." So kinakailangan mag-update na naman ako within this year dahil may policy na ngayon ang AFP Gratuity and Pension Management na ang mga retirado na nakasampa o may edad na na 70 and above ay kinakailangan mag-update sila, mag-update kami ng twice a year. So, bago ang birthday, starting at February, ang alam ko, February, March, April. And then, by before the end of this year, November, yun ang sabi niya. So, more or less, October, November, dapat pwede na ako mag-update. So, ganun lang po ang proseso, ang pagpapa-update. Hindi na kinakailangan yung magpadala ka ng picture sa kanila, ng hawak-hawak mo yung newspaper ngayong araw na ito na nagsasabing ikaw pa ay buhay. Very advanced na po ang technology, so kinakailangan na lang tumawag ka sa number nila and then through Viber, and then sila ang tatawag, nakaset na yung FaceTime sa kanila at siyempre makikita ka nila doon sa screen nila na ikaw ay nagsasalita at doon na nila ifo-photograph, pipicturan nila yung screen at doon na malalaman kung ikaw ay buhay pa. So mga kapatid, yun lang muna ang masasabi ko dito sa video content na ito at tuloy-tuloy ng ating pagbibigay ng kwento, suggestion, advice sa aking mga kasamang retirado. So kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe dito sa channel na ito, mag-subscribe na kayo. At kung meron kayong katanungan o gustong malaman sa abot ng aking makakayang mag-explain at mag-research sa inyo, huwag kayong mahiya at kaagad sulat lang ninyo sa comment section para ako'y mag-research at sasagutin ko ang inyong mga concerns. So, pati yung notification bell na yan, i-click nyo para malaman ninyo kaagad kung meron akong bagong YouTube content dito sa YouTube channel ko. Salamat at magandang araw po sa inyo lahat. Bye!